Wala.
Wala. Pero may nakalagay na may talk siya, Beng.
Itong isa na eh, may nakakabit. Ayan o.
Ah. Ay, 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 ay.
Kasi meron dapat na eh. Dapat ito, pag sinalpak mo dyan, masikip yan.
Tignan mo dyan sa gilid.
Oo.
Wala, yan lang yun.
Wala, ito lahat ng tornilyo, nung binuksan ko, ganyan eh.
Kulang?
May torx dapat nga yan.
Wala ba dyan sa gilid?
Wala oh. Plastic yun eh.
Oo, oh, plastic yun.
Plastic na to.
Hmm. Para pag binu- inano to na yung pinihit, yan yung magpapasikip siya dyan.
Wala din doon. Yan lang nilagay ko doon eh. Yung, yan, yung naka-plastic.
Kaya pala hindi ko mapasikip eh. Dapat lahat kada pares nito meron na eh. Kada piraso na ito.
Oo, lahat ng ano.
Dun sa, dun sa ano, materials meron, palagay?
Meron oh. Hindi naman to yan eh.
Ah, yung nasa gitna?
Oo, yung kulay, ayan yung kulay blue.
Black.
Hmm, paano yan? Ano?
Talagang hindi makakabit yan. Tamuluto.
I-chat nga natin yung seller na yun.
Walang tox eh.
Doon pa, doon, doon. Sa ano? Sa loob niyan.
Wala. Wala ko gulong, paa pala to eh.
Ah. Oo, diba?
Oo, oo, ah. Ulit ka eh.
Kulang ng parts.
Pag i-message ba, eh, ano kaya nila yan?
Saan to galing no?
Apat pa?
Ito yan oh.
Lahat na ano yan, lahat na butas.
Ito yan. Dapat meron niyang blue dito.
Sa gitna?
Oh, kasi ito, dito yan. Papapasok mo yan dito eh. Kaya kailangan ito, nakapix yan, masikip. Pag nakaganyan na yan, oh, papasok yan ganyan.
Pero ang lakas na.
Baka kayo pa bibili ng torx yan.
Tsaka mo sisikipan ngayon. Yan, di yan gagalaw. Eh pero, dapat, di yan gagalaw, hindi sasama to eh. Gumagalaw to eh. Dapat di yan gumagalaw eh.
Tingnan nga to.
So, yun.
Malipis lang yung tox niya no.
Walang to.
Kasi ano lang to eh. Half inches lang eh. Half inches yung haba. May tox bang ganito kaliit?